Kamusta, mga manonood? Isang babaeng high school student, pinagsamantalahan ng higit 40 lalaking estudyante sa loob ng isang taon. Nang lumawak ang investigasyon, ang bilang ng mga may sala umabot sa higit 70 katao. At ang mas masakit na katotohanan, wala ni isa sa kanila ang nahatulan. Sa halip, ang mga biktima pa ang siyang tumanggap ng matinding pinsala. Ang personal na impormasyon ay na-leak. Ang buhay ay nagulo. Ang isipan ay dinala sa bingit. Marami sa kanila sumagi sa isip na tapusin ang sariling buhay. Ang katahimikan ng hustisya at ang sakit ng biktima ay nagpaalab ng galit sa buong South Korea at hanggang ngayon, ang kaso sa Miryang ay isang sugat na hindi pa naghihilom sa puso ng publiko. Noong ika-1 ng Hunyo 2024, isang YouTube account na may pangalang Narak09 ang lumitaw. Bawat araw, ang account na ito ay nagpo-post lang ng isang video. Ang nilalaman ay simple, mga larawan at eksena sa pang-araw-araw na buhay ng mga taga South Korea. Gayunpaman, ang mga video na tila normal ay nag-viral. Dahil ang mga taong lumabas sa video ay ang mga may sala sa kaso ng panggugrupong pang-aabuso sa Miryang noong 2004. Ang kasong ito ay yumanig sa buong South Korea dahil sa napakalaking bilang ng mga may sala. Kinilala ito ng pulisya ng Korea bilang isang malubhang panggugrupong pang-aabuso. Sa simula, tinukoy ng pulisya na may 44 na may sala na mga lalaking high school student. Ngunit nang maraming biktima ang nagsalita, ang bilang ay umabot sa higit 70 tao. Kahit gaano kalubha, ang kaso ay nalimutan nang ang mga biktima ay napilitan o nakumbinsing pumirma sa mga kasunduan sa pag-aayos. Noong 2013, ipinalabas ang pelikulang Han Gong-ju na hango sa insidente sa Miryang na muling nagbalik ng malagim na kwento sa publiko. Doon lang nagsimulang makita at matanto ng mga tao ang isang malupit na katotohanan. Matapos ang kaso, ang mga biktima pa ang siyang dumanas ng pinakamatinding pinsala. Ang personal na impormasyon ay nalantad, ang buhay ay sinuri, na nagdulot sa maraming kabataang babae ng mga sugat sa isipan, hindi lang isang beses, kundi maraming beses. Samantala, ang mga may sala, kahit na ang singkong lider na ipinasok sa rehabilitation center ay nakatakas sa lahat ng parusang kriminal. Sila ay hindi opisyal na nahatulan, walang criminal record sa kanilang mga file, at unti-unting bumalik sa normal na buhay na parang walang nangyari. Hanggang noong Hunyo 2024, nang ang YouTube account na Narak09 ay biglang lumitaw at nagpost ng mga larawan ng pang-araw-araw na buhay ng mga may sala, ang publiko ay muling nag-init. Maraming netizen ang nagpahayag ng matinding suporta sa pagkilos na ito ng paglalantad ng katotohanan. Sinasabing ang mga gumawa ng krimen ay hindi karapat-dapat na mabuhay ng payapa at walang pakialam na parang walang nagawang mali. Ang unang inilantad ng Narak 09 ay si Park Won, ang leader sa insidente sa Miryang. Sa kasalukuyan, si Park Won ay may-ari ng isang sikat na restaurant sa South Korea at lumabas pa sa isang programa sa TV ng sikat na si Baek Jong-won. Sa video na naipost, nakita ng mga tao na siya ay may masayang pamilya, isang kaibig-ibig na anak na babae at matagumpay na karera, tila isang perpektong lalaki. Walang sinuman ang mag-aakala na sa likod ng mabait na anyo at masaganang buhay ay ang nakaraan ng isang taong gumawa ng isang malagim na krimen. Pagkatapos ni Park Won, patuloy na ibinunyag ng Narak 09 ang pagkakakilanlan ng iba pang 4 na lider kasabay ng pahayag na isa-isa niyang ibubunyag ang impormasyon ng natitirang 39 na may sala. Ang pagkilos na ito ay mabilis na nakakuha ng mainit na suporta mula sa online community. Makalipas lang ang ilang araw, ang account na ito ay umakyat ng higit sa 500,000 na taga-subaybay. Gayunpaman, ang paglalantad na ito ay nagdulot din ng panik sa mga nabunyag. Noon, ginamit nila ang kanilang mga koneksyon para pagaanin ang kaso at maiwasan ang pagkakaroon ng criminal record. Ngunit sa pagkakataong ito, nang ang katotohanan ay muling hinalungkat at kumalat, sila ay napunta sa alanganin. Lahat ng limang lider ay sabay-sabay na nagbanta na idedemanda si Narak 09 sa kasong paninirang puri. Dalawa sa kanila ay nagpost pa sa social media para tumutol. Isa sa kanila ang nagsulat: "Nang mangyari ang insidente, siya ay estudyante lamang na napilitan ng mga nakatatanda. Hindi kusang loob na sumali at pagkatapos ay nakipag-ayos na sa biktima." Tinawag niyang cyberbullying ang ginawa ni Narak 09 at hiniling sa publiko na huwag nang guluhin ang mga taong nagsusumikap mamuhay ng maayos. Gayunpaman, ang paliwanag ng mga may sala ay hindi nakakumbinsi sa publiko. Sa halip, lalong lumakas ang galit. Marami ang nagsabi, na ang mga taong sumira ng buhay ng iba ay hindi makatiis ng ilang araw na batikos mula sa publiko, samantalang ang biktima ay nabuhay sa sakit sa katawan at isipan sa loob ng sampu-sampung taon. Ilang netizens ay pumunta pa sa mga lugar ng trabaho ng mga may sala upang magprotesta na nagbigay presyon sa maraming kumpanya na tanggalin sila sa trabaho. Nang ang sitwasyon ay unti-unting nawala sa kontrol, napilitang makialam ang gobyerno ng South Korea. Kusa nilang kinontak si Narak 09. Hiniling na itigil ang paglalabas ng impormasyon. Kasabay nito, nilapitan nila si Soyeon, isa sa mga biktima, sa pag-asang maaari siyang magsalita para pakalmahin ang publiko. Gayunpaman, tumanggi si Seo Yeon. Iginiit niya na hindi niya kilala si Narak 09 at ang ginagawa nito ay walang kinalaman sa kanya. Idinagdag pa niya na matapos ang lahat ng taon ng pagsisikap na maghilom at magpatuloy sa buhay, ayaw na niyang muling hilahin pabalik sa putik ng nakaraan. Kaya ano nga ba talaga ang nangyari sa insidente sa Miryang noong 2004, ang kasong yumanig sa buong lipunan ng Korea, at kahit 20 taon na ang nakalipas, ang galit ay hindi pa rin humuhupa? Noong Enero 2004, si Soyeon, isang babaeng estudyante na nakatira sa lungsod ng Ulsan, ay aksidenteng nagdayal ng maling numero habang sinusubukang kontakin ang isang kaibigan. Ang sumagot ay isang lalaking high school student mula sa lungsod ng Miryang. Akmang hihingi siya ng tawad at ibababa ang telepono. Nang pigilan siya ng lalaki gamit ang matatamis na salita, tinawag itong tadhana at nag-alok na makipagkaibigan. Inaanyayahan siyang bumisita sa Miryang. Sa ilalim ng matamis na pang-aakit ng bagong kakilala, ilang araw makalipas, pumayag si Soyeon na pumunta sa Miryang kasama ang kanyang 6 anyos na pinsan at 13 anyos na nakababatang kapatid. Hindi nila alam, sila ay papasok sa isang nakakakilabot na patibong. Sa Miryang, dinala ng lalaking estudyante ang tatlong magpipinsan sa isang lugar na tinatawag na Sikretong Base ng Miryang United, isang grupo ng mga problemadong estudyante mula sa tatlong magkakaibang high school sa lungsod. Ang grupong ito ay hindi nag-aaral, kundi nagtitipon lang para makipag-away, maglaro, mabuhay sa pera ng magulang at mangolekta ng protection money mula sa mga mahihinang estudyante. Nang dumating ang tatlong magpipinsan ni Seoyeon, itinuring sila ng mga ito bilang bagong libangan.
Ang lider ng grupo, kasama ang 10 pang miyembro, ay nilinlang ang tatlong babae papunta sa isang lumang motel. Dito, binugbog nila ang tatlong magpipinsan bago sila halinhinang gawan ng masama habang kinukunan ang lahat gamit ang telepono. Pagkatapos, ginamit niya ang video para bantaan at pilitin ang mga biktima na magpatuloy na pagsilbihan ang grupo. Kung hindi, ay ikakalat niya ang clip online. Walang kawala, sa loob ng isang taon, ang tatlong magpipinsan ni Soyeon ay paulit-ulit na sapilitang pinagsamantalahan ng mga miyembro ng grupo. Para dagdagan ang kasiyahan, madalas nilang baguhin ang lokasyon, mula motel hanggang parke, sa bus, sauna, at maging sa mga pampublikong lugar. Gumamit pa sila ng mga bakal na pamalo para saktan ang katawan ng mga babae. Ang bunsong kapatid ni Soyeon ay malubhang nasugatan dahil sa pinsalang dulot ng bakal na pamalo at kinailangang isugod sa ospital. Noong Agosto 2004, ang pinsan ni Seyon, dahil sa sobrang desperasyon, ay sinubukang magpakamatay. Ngunit mabuting palad na natagpuan at nailigtas. Napansin ng ina ng bata ang mga di pangkaraniwang senyales sa kanyang anak at matapos malaman ang katotohanan, agad na nag-report sa pulisya. Noong ika-7 ng Disyembre 2004, inaresto ng pulisya ang higit sa 40 lalaking estudyante na sangkot kung saan humiling sila ng formal na arrest warrant para sa 17 pangunahing suspek at higit sa 20 iba pa. Pagsapit ng Disyembre 12, 12 suspek ang kinasuhan ng espesyal na pang-aabuso. Gayunpaman, sa proseso ng investigasyon, natuklasan ng pulisya na ang mga biktima ay hindi lamang ang tatlong magpipinsan ni Soyeon. Ang tunay na bilang ng mga may sala ay maaring umabot sa higit sa 30 tao at ang mas ikinagalit ng publiko sa Korea ay ang katotohanan na ang mga biktima, sa halip na protektahan, ay patuloy na pinahirapan dahil sa masamang pagtrato mula sa pamilya ng mga may sala at maging ng mga autoridad. Ang istasyon ng pulis na responsable sa investigasyon ay inakusahan ng pagpapabaya sa mga biktima matapos lamang ang 7 araw na pagsisiyasat. Dahil maraming kamag-anak ng mga may sala ang nagtatrabaho sa pulisya, ang mga investigador ay ginipit para pagaanin ang sitwasyon. Ang kahilingan ng mga biktima na suriin ng babaeng pulis ang kanilang katawan ay binaliwala. Ilang pulis na lalaki ay bastos pang minura ang mga bata na kahihiyan ng Miryang.
Sa pagsisikap na makilala ang mga may sala, pinapila ng pulisya ang lahat ng lalaking estudyante mula sa 3 high school at pinuwersa ang mga biktima na ituro sila sa gitna mismo ng karamihan. Habang nagtatanong sila ng mga nakakabastos na tanong tulad ng, "Nagawa ba niya yon? Naaalala mo ba ang ayos ng kanilang paghahalinhinan?" Ang mga ganitong gawain ay nagdulot ng matinding trauma sa isipan ng mga babae. Dahil sa galit sa paghawak ng mga autoridad, ang mga magulang ng biktima ay nagsampa ng reklamo sa National Human Rights Commission ng Korea noong ika-13 ng Disyembre. Sa ilalim ng presyon ng publiko, inutusan ng komisyon ang pulisya na ibalik ang 29 na salaysay para sa pag-edit at inutusan silang sundin ang tamang proseso. Gayunpaman, ang mga hakbang na ito ay hindi naging epektibo. Natuklasan pa ng maraming tao na ang ilang investigador, habang umiinom, ay lantaran na ibinubunyag ang impormasyon ng biktima at nagrereklamo na ang mga babae ay sobrang abala. Noong ika-14 ng Disyembre, ang hepe ng pulisya sa Miryang ay napilitang humingi ng paumanhin sa publiko dahil sa bastos at hindi propesyonal na pag-uugali, kasabay ng pangakong gagawa ng mahigpit na aksyon. Gayunpaman, ang iskandalo ay hindi pa natapos doon. Sa loob ng buwan na iyon, muling binatikos ang pulisya dahil sa pag-leak ng impormasyon, kahit na una silang nangako na pananatilihing kumpidensyal ang buong proseso ng investigasyon. Dahil sa pagiging sensitibo ng kaso, ang personal na impormasyon ng mga biktima, kabilang ang 3 magpipinsan na Choi Choi Seyon, Choi Ji-yeon at Choi Aduong, ay nakuha ng lokal na media sa pamamagitan ng isang internal source. Ang mga malalaking pahayagan ay lantaran na inilathala ang kanilang mga pangalan, address ng pamilya, at mga detalye ng insidente sa front page na ginawang sentro ng atensyon ang 3 biktima. Hindi nag-atubili ang media na gamitin ang insidente para makakuha ng atensyon, habang ang pamilya ng mga may sala ay itinuring itong pagkakataon para gumanti. Sa mga sumunod na araw, dose-dose ng kamag-anak ng grupo ng mga may sala ang pumunta sa bahay ng mga biktima, naglatag ng mga banner, sumigaw ng mga slogan at dinala ang media para ipahayag na ang kanilang mga anak ay pinagbibintangan lamang. Ang mga magulang ng biktima ay ginulo sa kanilang mga trabaho, binigyan ng mga leaflet, minura at pinagbantaan pa ng sabay-sabay na mamamatay kung mahatulan ang mga sospek. Ang ina ni Park Won, isa sa mga lider, ay nagdala pa ng sulat ng pagkakasundo sa mismong classroom ni Choi Sion Hinarang siya sa banyo, pilit na pinapirma, at hiniling na sabihin niya sa buong paaralan na siya mismo ang umakit kay Park Wan upang malinis ang pangalan nito. Ang pagkilos na ito ay nagdulot ng pag-iwas at pangungutya mula sa mga kaklase ni Choi Soyeon at naging sentro siya ng chismis. Hindi makatiis sa presyon, napilitan siyang huminto sa pag-aaral para sa kanyang mental na paggaling. Gayunpaman, ang panggugulo ay hindi tumigil. Ang pamilya ng mga may sala ay patuloy na nagpakalat ng chismis na si Seyoon ay gumawa ng hindi tamang gawain para bigyan sila ng pera at ang kaso ay nabunyag lang dahil hindi sila nagkasundo sa presyo. Ang masasamang chismis na ito ay mabilis na kumalat sa buong lungsod ng Miryang at naging usap-usapan ng mga tao. Isang survey noong panahong iyon ay nagpakita na 64% ng mga residente sa Miryang ay naniniwalang si Soyeon ang may kasalanan. Noong 2005, nagpasya ang pulisya ng Miryang na dahil sa kakulangan ng ebidensya, 44 lamang sa higit 70 suspek ang natukoy na may kaugnayan. Sa bilang na ito, 10 lang ang kinasuhan ng kriminal, habang ang 20 iba pa ay dinala sa Juvenile Rehabilitation Center nang hindi naitala sa kanilang judicial record. Nangangahulugan ito na maaari silang mabuhay ng may malinis na tala pagkatapos ng rehabilitasyon. Gayunpaman, ang desisyon na ito ay ibinasura ng hukom dahil sa tingin niya ang paghawak ng pulisya ay kulang sa hustisya at may mga palatandaan ng pagkiling. Sa huli, 5 lider lamang, kabilang si Park Wan, ang dinala sa Rehabilitation Center, ngunit hindi rin naitala sa kanilang criminal record. Ang pamilya ng mga may sala ay patuloy na nanggipit para pilitin ang mga biktima na pumirma sa sulat ng pagkakasundo. Ngunit sa mga sugat sa katawan at isipan, kasama ang kahihiyan sa proseso ng investigasyon at ang pagkubkob ng publiko, papayag kaya ang mga biktima? Sa pagkakataong ito, ang tunay na ama ni Soyeon na umalis noong bata pa siya at hindi kailanman nakipag-ugnayan ay biglang lumitaw. Tumanggap siya ng 50 milyong won mula sa pamilya ng mga may sala para pumirma sa sulat ng pagkakasundo para sa kanyang anak at pagkatapos ay muling nawala. Ang istasyon ng pulis na humawak sa kaso ay pinagmulta ng 17 milyong won dahil sa mga pagkakamali sa investigasyon Ngunit hindi malinaw kung ang pera ay naibigay sa mga biktima. Matapos ang sunod-sunod na masasakit at desperadong pangyayari, si Choi So-yeon ay naubos kapwa sa pisikal at mental, nagpasya siyang umalis sa Miryang, lumipat sa Seoul at magsimulang muli. Kung ang malupit na gawain ng grupo ng mga may sala ay isang matinding dagok sa buhay ni Seo-yeon, ang bastos na pagtrato ng pulisya at ang pagtataksil ng kanyang sariling ama ay naglagay ng asin sa kanyang mga sugat na hindi pa naghihilom. Noong ika-3 ng Enero 2005, naospital si So-yeon dahil sa tangkang pagpapakamatay. Ayon sa doktor, nawalan siya ng tiwala sa buhay. Nagkaroon ng post-traumatic stress disorder, depresyon, takot sa maraming tao, pag-iisa, pagkawala ng gana kumain at marami pang iba. Napakalubha ng kanyang kalagayan kaya hindi siya maaaring lumabas ng ospital. Samantala, limang lamang sa higit 70 may sala ang na-rehabilitate at pagkatapos ng 2 taon, lahat sila ay bumalik sa normal na buhay na may malinis na record. 20 taon makalipas, salamat sa Narak 09, maraming may sala ang nabunyag. May nagmamay-ari ng restaurant, may empleyado sa malaking kumpanya. Karamihan ay may masayang pamilya at matagumpay na karera. Kung hindi dahil sa paglalantad na ito, sino ang makakaalam na gumawa sila ng isang kakilakilabot na krimen? Naantig ang publiko sa tapang ng Narak 09. Naniniwalang ang hustisya ay maaaring maantala, ngunit hindi kailanman mawawala. Sinasabi nila na kung hindi pinarusahan ng pulisya ang mga may sala noon, ngayon, ang mga netizen na ang magpapabayad sa kanila. Sa banta ng kasong paninirang puri mula sa limang lider, ipinahayag ng publiko ang suporta kay Narak 09 hanggang sa huli nag-ambag ng pera para sa mga legal na bayarin upang matulungan siyang magpatuloy sa paglalantad. Sa kasalukuyan, si Narak 09 ay kumikita ng 24 milyong won bawat buwan mula sa mga ad. Sa South Korea, ang krimen ng paninirang puri ay pinagmumulta lamang, hindi ikinukulong, kaya kahit nakasuhan, si Narak 09 ay maaari pa ring magtago ng malaking halaga matapos magbayad ng multa. At hanggang ngayon, si Narak 09 ay regular pa ring nag-update ng impormasyon ng mga may sala sa YouTube. Ang bagyong dulot ng paglalantad na ito ay hindi pa alam kung kailan matatapos. Ano sa tingin mo ang tungkol sa kasong ito? Mag-comment sa ibaba. Salamat.